Good morning mga paps, andito tayo uli. Update tayo sa kalsadahan sa Quezon City po. Nandito na po kami sa tapat ng Iglesia ni Cristo, mga idol. Ayan na, tingnan nyo. Marami na pong sasakyan. Martes po ngayon, January 14. Ayan po. Ayan mga paps, malapit na tayo sa may Philcoa. Nag-counterflow po tayo mga paps ha. Ang mga paps, Philcoa na po tayo. Papunta po tayo ng Lung Center. Ayan mga paps, dami na pong sasakyan talaga. Sa oras ng 6:13.
Ayan po, yung traffic po dito sa may circle po mga paps. Yan, tukod na po. Dito po yan nagkabuhol-buhol po sa may intersection po papuntang Quezon Ave at saka S Avenue. Yan naman po sa may Visayas Avenue yung sa kanan po dahil po matraffic na rin po. Dahil sa ginagawa po sa Mindanao Avenue, sinarado po yung ibang lane dahil po sa project ng subway. Kaya kung papunta po kayo ng Mindanao Avenue, aga-agahan nyo na po dahil na kung maipit po kayo sa traffic. Kaya epekto po dito na hanggang dito na po yung traffic. Papunta po ng Mindanao Avenue. Ang labas niyo po ay North Luzon Expressway. Tagal-tagal po yung traffic din sa Mindanao Avenue po. 3 taon paggawa po nila doon ng mga project. Kaya kung ang destino nyo po doon, maagahan nyo na po ang pag-alis.
Ayan po, at di paglampas niyo po dito ng papunta po sa Quezon Ave ay medyo maluwag na po. Dahil doon lang po nagsiksikan sa papasok po ng Quezon Ave. Ayan po, papasok na po tayo ng Lung Center, mga paps. Drop lang po, drop. Ayan po mga paps, dito na po tayo, drop na po tayo. Ayan.
Ingat tayo.
Ayan mga paps, na-drop na po natin. Papunta na po tayo ng Eastwood. Ayan.
Yan mga paps, palabas na po tayo ng ano po, dito na po tayo sa labas ng Lung Center. Papasok na naman po tayo sa Circle at Quezon City Hall. Ayan po yung galing po ng Fairview at Quezon Ave. Ayan po, dito po nagsama-sama dahil ang iba po ay papunta po ng Fairview at ang iba naman po papunta ng East Avenue. Kaya dito po yung nagkita-kita po sa circle na po ito. Ayan mga paps, yung sitwasyon dito sa may papunta po ng East Avenue, ayan po. Okay naman po ang daloy ng trapiko, yung papunta po ng Fairview, ganun din po. Magkakaroon lang po ng pagbibuild ng traffic dito po sa may kanto ng Kalayaan at papasok po ng Philcoa. Kasi yung nagda-drop ng mga pasahero at yung galing po ng Kalayaan, galing po ng Cubao, papalabas naman po dito sa may circle. Kaya ganun po mga paps. Nagtagpo-tagpo po dito sa may circle. Ang iba po papunta po ng Fairview, ang iba naman po papunta po ng Mindanao at SM North, Visayas Avenue at saka Quezon Avenue. Ayan po yung mga sasakyan po dito. Kaya marami po dito. Nagkasama-sama po sila. Kasi iba-iba po yung destino po. Ayan, papasok na po tayo ng Philcoa mga paps. Ayan po ang sitwasyon po dito. Ayan, sanga-sanga po dito yung kalsada dahil yan po ay yung galing sa Fairview papunta po ng East Avenue, Quezon Ave, yan po, Visayas Avenue, Mindanao Avenue, dito po sila magkita-kita po sa may circle. Tapos yung nag-U-turn po dito, papunta naman po sa may CP Garcia at Katipunan, dito rin po nakita-kita. Ayan. Yung galing naman po ng City Hall at Kalayaan.
At papunta naman po ng Fairview, dito rin po magkita-kita. At dito na lang po maghiwalay-hiwalay sa may kanto po, yung papasok po ng UP. Tulad po natin ay papunta po tayo ng UP. Ayan po, nagkabuhol-buhol po dito dahil mayroon po dyan nagkaka-counterflow po mga paps. Ayan mga paps, papasok na po tayo ng UP. Ayan, ito po. Ayan, okay na po. At wala na po tayo sa trapiko. Ayan, maluwag na po dito mga paps. Ayan mga paps, hanggang dito na lang po, na hanggang bukas po. Muli, maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Bye bye. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Paps Rooftop po. Ayan, pindutin lang po ang notification bell, like and share lang po, comment kung mayroon po kayong katanungan at i-share po na kaalaman. Maraming salamat po uli. Bye bye po. Ayan mga paps, andito tayo sa CP Garcia po, palabas po ng Katipunan. Update po sa traffic po, papunta po ng Eastwood. Ayan. Ito po ay bandang Krus na Ligas na po ito mga paps. Sako pa rin po ito ng UP. Ayan po. Medyo maluwag po dito banda mga paps. Yung papunta po ng Commonwealth, papunta po ng Kalayaan. Medyo maluwag pa po. Yung papunta naman po ng Katipunan, medyo maluwag pa po. Ayan. Nagkabuhol-buhol lang po dito sa may stoplight. Pero gapang-gapang po ang mga sasakyan po. Ibig sabihin, sa may bandang Katipunan na po, paglabas po ay marami na pong sasakyan. Kaya medyo mabagal po ang takbo ng mga sasakyan po dito sa may kahabaan po ng CP Garcia. Pero maganda naman po dahil nausad naman po mga paps. Umuusad naman po yung mga sasakyan palabas po ng Katipunan.
Ayan mga paps, at <clears throat> gapang na po dito, palabas po ng Katipunan. Ibig sabihin po, maraming sasakyan po sa may Katipunan. Kaya antabayanan niyo lang mga paps, i-update ko po kayo mga paps. Ayan mga paps, pakanan na po tayo dito sa may Katipunan. Ayan po ang sitwasyon po dito. Sobra na po ang sasakyan. Yung nagka-counterflow po dun sa may papasok po ng Meriam at Ayala, Alabang, Ayala Heights po ay ga-stop na po. Ayan mga paps, yung tapat po ng Meriam. Ayan, marami na pong sasakyan. Heavy traffic na po. Ayan mga paps, dito na tayo sa tapat po ng Meriam at Ateneo. Ayan po, gapang po ang mga sasakyan po dito.
Mabigat-bigat na po yung trapiko po dito sa tapat po ng dalawang malalaking school. Last 6:35 pa lang po ng umaga. Ganito na po ang sitwasyon po dito. Kaya yung papunta po ng Katipunan, Eastwood, aga-agahan nyo na po ang pagbiyahe dahil matraffic na po. Ayan po, paglagpas po natin ng Ateneo po, medyo okay naman po yung daloy po ng trapiko papunta po ng flyover. Kaya doon lang po sa dalawang school ang medyo mabigat-bigat po yung daloy ng trapiko. So, ito po, nagka-counterflow na po yung galing po ng Eastwood. Ayan. Dahil marami-rami na po yung mga sasakyan nanggagaling po sa north. <clears throat> Ayan mga paps, paakyat na po tayo ng flyover po. Ayan, ayan. Yung sa kanan ko po, kaya naghinto po yan. Papunta po yan ng Marikina. Diyan naman po sa Marikina ay sa may Aurora Boulevard, matraffic din po yan. Papunta po ng Marikina at Cubao. Kaya yung papunta po ng Cubao at Marikina, agagahan niyo po dahil po matraffic na rin po. Yan mga paps, andito na po tayo sa flyover po. Okay na po yung daloy ng trapiko mga paps. Wala na pong problema. Titingnan naman po natin yung papunta po ng C5.
Ayan mga paps, andito na tayo sa may C5, yung sa may Eastwood po. Yan na po ang daloy po ng trapiko. Mabigat-bigat na po. Kaya aga-agahan nyo na po yung pagbiyahe po dahil masikip na po ang daloy po ng trapiko. Ayan, dire-diretso lang po tayo mga paps. Dito na po tayo dadaan sa unang entrance po ng Eastwood. Ayan mga paps, andito na tayo sa loob po ng Eastwood. Ayan mga paps, malapit na po tayo mag-drop sa may Mega World. Ding. Ding, gising na. Ayan mga paps, dito na po tayo. Dadrop na lang po natin yung anak ko po.
Yan, mga paps, maraming salamat po sa inyong pagsama palagi sa pag-update po ng ating kalsadahan po. Maraming salamat. Dito na po tayo.
Ingat po.